Hi, isang malaya at mapagpalayang araw. Ako po si Germaine Jalandoni De Ruña. Ako po ang kasalukuyang Program Manager ng National Blue Carbon Action Partnership ng Zoological Society of London dito sa Pilipinas. Lumaki ako sa isang household ng mga malalakas at matatapang na kababaihan na lumaki at nabuhay sa industriya ng agrikultura. Nung bata pa ako, sabi ng lola ko, nung 5 years old ako, sabi niya, dapat daw uubusin yung lahat ng kanin sa pinggan. Kasi pag hindi daw naubos yon, may isang kaluluwa sa purgatorio na hindi makakaakyat sa langit. And then habang lumalaki ako, napapansin ko dun sa may area sa amin sa Laguna, naglalakad ako, may mga palay na dinadry sa kalsada. Normal yun sa Pilipinas. Tapos nakikita ko naaapakan, nadadaanan ng sasakyan, may mga truck pang dumadaan. So pumasok agad sa utak ko, paano na yung mga <laughs> kaluluwa? Hindi na sila magiging bigas, hindi na sila magiging kanin. Maraming <laughs> mga kaluluwang di makaakyat sa langit. Pero habang lumalaki ako, na-realize ko at patuloy yung pagkwento ng nanay ko, yung hirap nila bilang magsasaka, na sila yung nagbibigay ng pagkain sa bayan, pero sila walang makain. At na-realize ko na yung bawat butil ng bigas na yon, hindi ito yung mga imaginary souls o kaluluwang sinasabi ng lola ko. Bagkus ito yung mga pawis, dugo at paghihirap ng mga bawat magsasaka na hindi naseserbisyuhan ng gobyerno, hindi natin natutulungan. Sila yung may kakulangan sa technological and scientific support na sana na ibibigay sa kanila. Kaya ako naging ganito dahil yung magulang ko, yung nanay ko, yung lola ko magsasaka. Yung buhay ko ngayon, I owe it sa pagsasaka. I owe it to the farmers. Gusto ko talaga maging abogado. Pero ang reason ko kasi gusto ko maging abogado para sa magsasaka. Then na-realize ko while taking up law school, may magagawa ako pag naging development worker ako. And I felt the choice na ginawa ko to become a development worker became a disappointment to my parents. So I felt that I was never enough at that time. So what I do is just I do my best, the good work that I do, and do my best to provide to them kung ano mang pangangailangan nila. Kahit maliit yung kita, pagkakasyahin. Kasi maliban sa role mo bilang leader sa development sector, isa ka ring anak eh. Kung gusto mo sana tumulong sa magulang mo, hindi siya sapat para mabigyan ng sobrang gandang buhay yung magulang mo. Minsan may comparison ka din na hindi ka enough sa mga kaibigan mo. Kasi karamihan abogado eh. Kasi nag-polsci ako, tapos sabihin nila, sa La Salle ka pa nag-polsci. Mahal-mahal. Tapos, dyan ka lang. May misconception kasi or may ganong notion na development worker ka lang. Na hindi ka enough. Kasi yung iba abogado, iba doktor. So you feel that the work is never enough, na hindi ka nakapag-provide, and the work that you do, kahit sobrang ganda na, laging paatras. Pero you have to push through. Again, babalik ko dun sa sagot ko na it's not about me. It's about the people that you serve, the people that you work with. You just have to live na ganun talaga. Sabi nga nila, desperate optimism eh. Pero kailangan mong lumaban. Losing all hope is freedom. Marami nagsasabi na Pinapahirapan ng babae ang pagiging babae. Pero mahirap talagang maging babae. With all the pressures in the world na kailangan ganito ka, kailangan ganyan ka, magbibigay ka, dapat maunawain ka, pero hindi ka dapat emosyonal. So, paano mo siya i-reconcile, no? Ang masasabi ko, hindi ka nag-iisa. Marami tayo. Sana alam mo na nandito ako, nandito kami. Huwag kang matakot na maging tunay na ikaw. Dahil ang pagiging babae, napaka-multifaceted. Pwede kang ina, anak, manggagawa, aktibista, fur mom, di ba? You are the universe in ecstatic motion. Bilang babae, ikaw yon. Napakadami mong kayang ibigay. I am Germaine Jalandoni De Ruña. I am an advocate, an artist. Soon I will be enough, and I am more than my job.